Pumasok ang mga army doon sa Purok seven. Pinasok ang mga bahay, tapos mga tao sa Purok seven giimbestiga. Hinahanap nila ang kaaway nila. Pinilit ang mga kasamahan namin sa pag ano, tugan kung saan ang kaaway nila.
Tapos pag walang tao yung bahay, binubuksan nila yung pintuan. Tapos tinatadyakan, kung ano-ano pang ginagawa. Sapilitan lang ipaamin kung nasaan yung hinahanap nila. Na, siyempre hindi namin alam, trabaho namin, tanim ng palay, kamote.
Pag ah, umaga, takot kami. Nag, lagi kami nagaganyan sa likod namin. Yan, hindi kami makaano ng mga mais, mga palay namin, hindi nga namin nab, nabilad. Nandoon nga sa aming bahay kasi hindi na kami makagalaw, makatrabaho kasi nandoon kasi sila sa amin.
Adu ti nga natrabaho nga payaw dita ngato ta. Diay ngarud nga buteng ti kua mapan agpadanom ti rabii. Santo no agbabalon ka nga mapan idiay umaan. Apan yo met intuludan dagiti kua ah. Kunada met no masabat isuda kadagiti kua. Ala. Haan a balon mi ah nga napan nagtrabaho ta panagbuburas ngarud ti beans.
Next manen ni Sir Gracia manen. Kunana ketdi mm. Ngem nalpas diay di kasla ngay nga ibagbaga na nga N P A kami, kasjay, uh, supporters ti N P A. Pat ni mother mo, ta agkaturog kami, tapos katurog kayo met ken ni Maki, kunana. Ket syempre, di riknak ket nasaktan na, anya nga iti panagkita na kanya.
Following the arrest of Amelia Pond, various groups together with indigenous people from different communities of Mindanao rallied outside the Department of Education Region eleven office yesterday.
Nung panahon ng pagka-aresto ko, ako yung tumatayo na regional coordinator ng Southern Mindanao Region ng Rural Missionaries of the Philippines. At nung panahon na yun, nakafocus ako sa paggagawa ng mga textbook na nilumad at dinodrawing ko pa yan para magamit ng mga lumad sa kanilang mga paaralang batakan.
Sabi ko naman, bakit ang mga sundalo nandoon sa sa aming barangay na ceasefire naman ngayon? Sabi ng mga magsasaka tulad sa akin, bakit nandoon sila? Na panawagan man ng Presidente Duterte na do- doon sila sa kanilang kampo.